Going to church. Again. Happy Father's Day sa tanan nga mga tatay, mga papas. Yan, Happy Father's Day pa Papa namon, nagahimos pa. Yan, nagahimos pa si Papa namon masimba. Masimba kami. Ginalingi ko ang ano, nalingi ko ang ano sang kwarto sa anak ko kay ang saksakan. Ginapamugnot. Wala na bugnot ang saksakan. Yan, ang kwarto ni Teacher Darby. Yan, guys. Okay. Happy Sunday. Happy Father's Day. And hello, guys. Happy Father's Day sa tanan nga mga tatay. May ginahanda ko, guys, nga munting pamahaw namon. Sorpresa namon sa papa namon kay palagi na lang siya ang taya. Subong, guys, Father's Day, bigyan natin siya ng special treatment. <laughs> Special na occasion sa kanya. Ang Father's Day yan. Nasa guys, hintay lang tayo.
Baka ko yung mga. Mga. Super si Papa.
Ano na?
Happy Father's Day!
Langguan
Happy Father's Day!
Ngalap na ngalap.
Surprise! Surprise!
Ngalap ko na. Ngalap na ngalap.
Ito sa
Grabe na ako, mama ba? Ano naman? Utang-utang si mama. Ngalap ko na. Ngalap ko na kakao.
Isa-isa kayo.
Isa-isa, isa-isa. Kasi bantayi ko sa say masunod na sa.
Siling ko, na si mama, ito may ginaitik ako.
Si Darby nagpuli kagina kay nagdul-og sang iya donut.
Sino?
Si Darby, ano yung nag-kiss na iya na.
Ayan na, ah.
Tapos si Darboy, yung chat ko sa...
Amo lang mo nag-una ka sa akon, boy.
Oo. Kaso ginulat mo ko.
Ginulat ko sa? Ginulat ko sa?
Abi ko nag-una sa tahon.
Ano ko dugay?
Mayo gani ginulat ko.
Ginawa ko na lang kadasig para wala ako sa...
Nagkudugay ni si Eman. Hindi si Eman. Hindi ko nang maging bakal sa gurong tsakan ko mo. Ginulat ko sa may, no?
Hindi ang ginagawa mo, ikaw ulan.
Ang galing na sulat ko, Valentine's Day.
Be, kuwadra ako, be, ti para, be.
<laughs> Di ba kay favorite mo na?
Suspend.
Ano pa gid, ano pa gid pa? May isa pa. May unod pa na pa.
Wow. Choco Mucho.
<laughs>
Choco Mucho.
At least siya, Tapos mo kaon.
Cloud nine ang isa. Wow.
At least siya pinaghirapan niya na iya pa ya.
Wow, di. Oh.
May sulat pa na da sulod.
Ay, sus. Okay, thank you for watching, guys. God bless you all. Happy Father's Day to all fathers. Bye.